Yes, welcome back mga kabady sa ating channel. Welcome sa D'TOUR T V, kabady. Ngayon, samahan niyo ako guys. Uh, ayan na natin, i-unbox natin tong ibinili kong Insta three sixty X four. Yan, ang uh, bali ang kinuha ko ay naka-promo guys na dive bundle. Kasi sa dive bundle, uh, naka-sale sila up to April eight guys. Ha? April eight, twenty twenty-five naka-sale ang Insta three sixty. Uh, ng less, almost five thousand plus. Kasi itong Insta three sixty X four dive bundle nasa forty thousand plus siya. Ngayon nasa thirty-five plus na lang siya. So ito ang kinuha ko kasi itong ating uh, invisible dive case na hindi naman tayo lagi nasa dagat ay nasa six thousand five hundred guys. Nasa six five ang itong ano na to, dive case na to. So kung bibili mo yung dive bundle, uh, makakasulit ka na. And then uh, may kasama na rin siyang invisible selfie stick. Tapos sa loob nitong box meron na siyang pouch. Lagayan mo ng, uh, ng Insta three sixty. Yan. And then meron ka na ding lens cap, yung rubber. Pag uh, hindi mo ginagamit, tatakpan mo yung rubber. Ngayon, buksan natin sabay-sabay guys ang Insta three sixty X four. Tadaan! Ito na ang ating Insta three sixty X four guys. Actually, meron siyang kasamang uh, ito, itong, uh, itong cover niya rito. Ito guys, sa likod. Medyo matigas. Yan, yan, kasama yan. Back cover niya para maganda siya. Tsaka itong dalawang lens cap. So, may pamunas dito guys. Yan ang gagamitin nyo lagi. Yung pamunas na nakasa-, nakasama rito. Ito. Ito ang lagi nyo gagamitin, itong kasama. Para yung gas-gas guys, hindi siya magasgasan. Pangit kasi pag meron ng gawa na ng video, pangit na siya guys. So, gamitin nyo lagi pamunas. So, yan guys. Ito ang ating Insta three sixty. Ang ito niya.
Yan. Mas mabigat siya guys kaysa kay X three. Mas ma-, mas mabigat siya at saka mas malaki. X three is maliit lang. Then ito mabigat na malaki pa. Ito ang yan. Yan guys ang kanyang ano, screen. Touchscreen na rin siya. Pili-pili ka lang anong gusto mong pagkuha. Yan, ganyan. So, ang kasama nito guys ay itong invisible dive case. Ito nga yung invisible dive case guys. Kasama itong magandang casing niya. At ang napaka-pricey <laughs> na gaya niya guys. Yan. Grabe. Napunta tuloy ako sa bundle. Motorcycle bundle lang para sa aking bagong carbon helmet ang gagamitin eh. Napunta ako dito sa dive, dive promo. Kasi ito ay six five, grabe price nito. Ang mahal. So ito rin guys, kailangan lagi nyo rin ibabalot dito para hindi magasgasan to. Tsaka lagi siyang pupunasan bago nyo gamitin kasi ah, para walang gasgas, tsaka walang mga yung ano na daliri, yung mga markings natin. Kasi pag nag-video ka na at hindi mo na siya pinunasan, ah, bali kakaroon siya ng marka doon sa editing, hindi mo siya matatanggal. So bago pa lang mag, ano, mag-dive, punasan nyo siya or bago nyo pa gamitin, punasan nyo siya ng basaan. So ganyan siya guys. Ginagamit ko pa rin, although meron na siyang ano, ginagamit ko pa rin, balutan ko pa rin ng isa pa. Ingat, mas uh, libre naman mag-ingat. Kasama naman siya dito sa mga lagayan. So balutin pa natin para mas maganda. Diba guys? So ang kasama nitong dive case na to, itong housing, itong ito. Kasama yan sa loob ng box sa mga So, ito, ito, ito pala, may sarili siyang basahan. Yung isang basahan, pamunas para sa three sixty cam natin. Ito naman para dito sa dive case. May sarili siyang basahan sa loob. Cable niya, tsaka yung, tsaka yung, meron dito guys eh. Pag ginamit niyo pala yung dive case, ito, kailangan niyo ito ilagay sa magkabilang gilid. Para, para pag nag-dive kayo, hindi siya nag-moist. Ito bali ang nag-ano ng moist natin. Ito bali ang nagtatanggal ng moist habang nakalubog ang ating camera sa ilalim ng dagat o kaya sa swimming pool para hindi siya mag-moist. So ito yun guys, yung ilalagay sa magkabilang gilid. Ito, ito, ito. Bali dalawang ano siya, plastic siya rito. Lalagay sa gilid. Ah, ito guys, ayan, yan, mga puti na yan, dalawa siya. Bali apat siya. Dito siya ilalagay. Dito, let's open again the dive case. Ito guys, ito, ito, itong, itong dalawang blue na to, tatanggalin niyo siya. Itong dalawang blue na yan, tatanggalin niyo siya. Papalit niyo itong dalawang, ito, dalawang, ano na to, dalawang puti, kabilaan, pa, pa, papalitan niyo siya. Yan ang nag-ano, nag-absorb ng moist para hindi ma-moist yung loob ng dive case. Okay guys, ulit natin. And then guys, yan ang kasama sa loob ng box. Yan, iniingatan ko. Grabe. Hindi naman tayo ganun kayaman para bumili ng ganito. Sa, para na sa magandang vlogging. Para maganda yung ma-, magawa naman natin mga video na ipopost sa ating YouTube channel. Kung nakaabot ka na sa video na to guys, please don't forget to like and subscribe ha. So, ayan, eto, ang susunod. Ang ating unboxing, dumating na rin. Ang i-unbox pa sana isa, ang Insta three sixty Ace Pro two. So, yan siya. Kasama sa binili natin kahapon. Yan ang box niya guys. And ang laman ng kahon ay isang extra battery. Ito yung clamp niya para gagamitin mo pag ika-, ikakabit mo sa mga mount ng motor or bike. Ito yung kanyang wire for charging. Excuse me.
Yan. And, ang kasama niya sa loob, walang iba kundi si Insta three sixty Ace Pro two. Yan siya guys. May cover pa, di pa natin natanggal. Walang tanggalan. Yan siya guys. Iaangat. Yan! Ganda, di ba? Yan, naging kasama na rin natin to sa ating vlogging. Dalawa na sila ni Insta three sixty X four. Ito na guys, ang mga makasama natin sa ating araw-araw na pagbablog para maganda ang maihatid namin sa inyong mga video. Ito na mag-e-edit ng ating mga, mga magagandang video guys. Ano na to si three sixty. Para three sixty camera meron tayo. Okay guys. So, yun lang sa ating uh, munting uh, pag-unbox ng ating Insta three sixty X four at Ace Pro two. Okay guys, kung umabot ka sa video na to, please like and subscribe ha. And then para magkita-kita tayo sa susunod na video, abangan nyo na lang, gagamitin natin itong mga bagong bili natin na gadget camera. Okay? See you! Ride safe lagi!